O, diba? Ang ganda ng ating gulay. Wow! Sarap-sarap. Katakam-takam ang sarap mga kaibigan. So, ready to eat na tayo mga kaibigan. Dito na ang ating ulam na kinamatisang baboy. Simpleng luto. Masarap na, magaan pa sa bulsa. O, di ba? Okay, hello mga kaibigan. Good morning, good morning. So, welcome back to our channel, the Mel Duran Channel. Welcome back to my vlogs for today. So, ngayon narito na naman po mga kaibigan, balik tayong muli sa ating munting channel at ngayon ay magluluto tayo ng meat na may tomatoes. So, tikman natin kung gaano kasarap ang simpleng luto na masarap na, magaan pa sa bulsa. Okay. I-try natin ngayon mga kaibigan. So, but before we'll go on that, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para updated kayo mga kaibigan sa aking mga ina-upload na mga videos. So, about sa cooking, mayroon din tayong adventure to another place, to sa iba't ibang mga magagandang tanawin. So, pwede nyong panoorin. So, right. So, tara. So, mga kaibigan, narito ang ating mga ingredients. Simple lang, pero masarap. Magaan pa sa bulsa, kaya hindi mahirap kung tayo'y magluluto ng masarap na ulam para sa atin. Para sa atin na kinakapos tayo minsan ng budget, hindi natin maiwasan yan. So, ito ay para sa atin. Masarap na. Magaan pa sa bulsa. Kaya tara na, magluto na tayo ng masarap na ulam. So, ito na ang recipe na para sa inyo. Okay, tara. Umpisahan na natin. So, ayan mga kaibigan, nakaready na ang ating kawali. So, ngayon ay magpapainit na tayo ng una, ng mantika. Okay, maglagay muna tayo ng mantika. Okay, na yan. Then, pagkatapos nito, ay atin munang painitin. Tapos mag-start na tayo ng paggisa ng ating bawang, sibuyas, at ang iba pang mga ingredients natin. Okay? So ngayon mga kaibigan, hayaan muna natin na painitin ang ating cooking oil. So kung mainit na, pwede na tayo mag-start magisa. Okay?
Okay, try natin kung mainit na ba ang ating mantika sa pamamagitan ng pagwitik ng tubig. Yan. Yan ang pang-tester ko mga kaibigan. So mainit na po siya. Ilagay na natin ang ating bawang. Then halukayin natin until nga magiging brown ang ating bawang. At ngayon isunod na natin ang ating sibuyas. At halukayin natin muli. At saka mayroon kayong nakikitang kalamansi dyan, doon nyo na yan ilalagay sa mangkok na pinaglalagyan nyo ng ulam bago kayo kumain para mas lalong sumarap ang inyong ulam. Okay? So ngayon, isunod na natin ang ating meat pagsalang. So pwede kayong gumamit ng meat na may taba kunti at pwede rin kayong gumamit ng mga buto-buto nito. So it's up to you kung alin ng meat ang gusto nyo, basta meat ng baboy laang. Okay. So halukayin natin ng maigi para maano ang ating meat, ma-mix talaga sa ating mantika at para mag-uniform ang kanyang luto. So halukayin natin ng maigi mga kaibigan. At ngayon naman ay atin siyang takpan para maluto ang ating meat. Takpan natin ng hanggang magiging brown ang ating meat, magiging luto na talaga siya. Okay? So ngayon, ang sunod na steps ay atin na siyang bubuksan. Ito na ang ating meat. Halukayin natin muli. Wow, ang bango. So halukayin natin muli at isunod na natin ang ating kamatis. Wow! O, para ma-mix natin sa ating meat ng maigi. So isunod natin yan at saka halukayin ng maigi para ma-mix siya. Magandang mixture ng ating nilulutong meat with tomato. Wow!
Wow! <laughs> Yay!
So ngayon, takpan muna natin ng ilang minutes para maluto ang ating tomato. At so ngayon ay atin na siyang lagyan ng sabaw, lagyan ng tubig para maluluto na ang ating meat ng maigi.
Okay. Yan.
Okay?
Tatakpan natin siya hanggang sa maluto yung ating meat.
Okay, ito na mga kaibigan ay atin ang bubuksan at halukayin. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating pork cubes na dagdag pampasarap ng ating nilulutong meat with tomatoes. Wow! Haha! Malasap na natin ang sarap ng ating nilulutong meat with tomatoes. Kaya matikman nyo na rin yan. Matikman nyo na rin mga kaibigan ang nilulutong simpleng luto. Masarap na, magaan pa sa bulsa. Okay. So mga kaibigan, dinagdag na rin natin ang ating black pepper dyan para dagdag pangpasarap ng ating niluluto. So ngayon, narito na, buksan na natin muli mga kaibigan. Luto na. Alam kong luto na ang ating meat. So isusunod na natin ngayon ang ating mga gulay. Okay? Pero itest muna natin mga kaibigan kung talaga bang malambot na ang ating meat. Okay. Wow! Okay, takpan muna natin muli kasi di pa gaanong malambot ang ating meat. Palambutin muna natin mga kaibigan. At ngayon ay ating bubuksang muli. Tingnan natin kung maluto na ba, kung malambot na ba.
Yan, kung tama na ba siya sa timpla.
Oops! Kumunti ang ating tubig kaya kailangan natin siyang dagdagan ng sabaw para pagluluto ng ating mga gulay, mayroon pa tayong sabaw na magpapaluto ng ating gulay, okay? Pero bago iyan guys, maglalagay muna tayo ng konting patis para panimpla ng ating niluluto para lalo siyang sumarap.
Okay.
So, lagyan natin, dagdagan natin ng patis. At ngayon, magdadagdag na tayo ng tubig kasi kumunti ang ating tubig guys at magluluto pa tayo ng gulay. So, hindi makaluto ang gulay kung wala nang sabaw ang ating niluluto.
So ngayon, teka lang ha. Timplahan natin uli. Wow.
Ilagay natin ang ating gulay, which is this one. Lagay na natin ang ating gulay na pichay. So, pwede kayong gumamit ng kahit pichay lang, okay na ang ating ulam. Napakasarap ng ulam. Pero ngunit mayroon din akong okra dito. So, lagyan ko pa rin siya ng okra kasi sayang naman. Okay, di ba? Sayang naman pag hindi ko mailagay itong okra. So, lagay natin. At of course, mayroon tayong sili. Ang dami ng sili ko. Masarap din to. So, lalagay natin ng ganyan. Okay. At hayaan muna natin siya ng ilang minutes para maluto ang ating gulay. Ano naman itong paminta ba? Oops! Ngayon ay atin na siyang bubuksan. <laughs> Wow! Woohoo! Sarap ng ating gulay. O, diba guys? Oh, diba? Ang sarap. Oh, see? Siyang taman, siyang ka lang. Oh, diba? Ang ganda ng ating gulay. Wow! Sarap-sarap. Katakam-takam ang sarap mga kaibigan. So, ready to eat na tayo mga kaibigan. Dito na ang ating ulam na kinamatisang baboy. Simpleng luto, masarap na, magaan pa sa bulsa. O, di ba? Kaya tara, luto na! At ngayon, kakain na! Kainan na! Okay, tapos na ang ating masarap na ulam for today.
O, di ba? Ang ganda ng ating gulay. Wow! Sarap-sarap. Katakam-takam ang sarap, mga kaibigan. So, ready to eat na tayo, mga kaibigan. Dito na ang ating ulam na kinamatisang baboy. Simpleng luto, masarap na, magaan pa sa bulsa. O, di ba? Kaya tara, luto na! At ngayon, kakain na! Kainan na!
Yay!
Mga kaibigan, so ngayon, kainan na. Mayroon akong bisita. Narito ang aking kaibigan at magkasama kami ngayon kumain, magkasalo kami ngayon kumain sa ating nilulutong masarap na ulam.
Meat with tomatoes.
Natin ang sarap, kung gaano kasarap to. So, malalasap natin ngayon ang sarap ng ating niluluto. So, narito ang aking kaibigan na kasama ko ngayon sa hapagkainan. Walang iba kundi si Dads Dads Lance. Mag-hi ka, Dads. So, yan ang aking kaibigan. So, magsalo-salo kami. Tara, samahan nyo rin kami, mga kaibigan, sa pagkain ng ating masarap na luto for today. Katakam-takam na, masarap na, magaan pa sa bulsa. <laughs> Di ba? So, mga kaibigan, yun ang ating masarap na luto. At sana nagustuhan nyo ang masarap na luto ko sa araw na ito. So, masarap na, katakam-takam pa ang sarap. Magaan pa sa bulsa. Kaya, kita-kits tayong muli sa next episode natin, sa next video natin. At thank you so much for watching. God bless us all.